Ayan guys. Bumili po ako ng uniform niya guys. Kasi po nga medyo luma na po yung ano niya guys eh, yung uniform niya. Ngayon guys, hindi ko po alam kung narinig ko po ngayon guys na ano po daw guys. Ibahin na po daw ang uniform ng Taguig. Ng school ng Taguig ng public po guys. Ibahin na po daw ang ano guys, uniform ng palda. Kaya yan guys, so ito po nabili ko niya guys. Naghinayang po ako ngayon guys kasi nga ang bili ko po dito sa Palda guys ay three hundred fifty. Ngayon narinig ko po yung guys na ibahin na po daw ang uniform ng Taguig. Hindi ko po alam guys. Basta po ano guys, nakabili na po ako sa kanya ng bagong uniform. Ngayon guys, ito naman ang nabili ko sa kanya guys. Kasi mag-grade five na po siya guys. Ay, mag-grade five na po siya guys. Ito po yung guys. Yan. Meron po akong binili sa kanya yan. Long, long wise at saka ano po to kay one half. Long wise at saka naman one fourth. Ito naman yung whole. Whole naman. Kasi mag-grade five na po siya guys. Grade five na po si Joanna B. Pamangkin ko guys, ako po nagpapara guys. Yan. Ito po mga notebook niya guys. Bumili lang po ako ng anim na piraso guys. Kasi sabi ko anim lang kasi alam ko guys ang, ang Taguig po guys pag nagbibigay po ng libre ng mga notebook guys, mga notebook, school supply. Pero hindi pa natin alam kung kailan. Kaya binilan ko na po yung pamangkin ko guys. Ito naman ang nabili kong bag niya guys. Yan. Ito po ang pinapapili ko po siya guys kung anong gusto niyang bag. Yan po ang napili niya na bag, na bag, na bag guys. Yan. Yan po yung guys. Yan. Nandito po yung mga ballpen niya guys, mga lapis, mga ano niya guys, gunting guys. Ang ano na nilagay niya dito sa bag niya guys, ang kailangan sa school. Nandito po yung giwan po siya ng lumang notebook niya dati guys. Oh. Nilagay niya dito guys. Oh. Bigay ni Lani po yun guys. Mayor Lani Cayetano. Ah, yan po yung binili ko na sa kanya na bag guys. Yan. Yan, black kulay guys, black. Yan, yan po na bili ko sa kanya ng bag. Ah, ito na po guys. Bumili din ko sa kanya ng bagong sapatos guys. Nakabalot na po guys. Hindi po, po niya tinanggal guys. Ayaw po niya yung mak- sapatos maka, makintab guys kasi nga may sibla. May ano kasi siya guys, parang semi ano po siya guys. Tomboy-tomboy yan guys. Kaya ito po yung binili na ako guys kung anong gusto niya sapatos na para yung susuotin talaga niya. Kumbaga hindi niya suotin yung makintab. Gusto niya ito lang guys. Nakabalot po yung guys yan.
Yan, binilan ko po siya ng bagong shoes. At saka yung medyas guys, binilhan ko po siya ng tatlong pirasong medyas na bago kahit marami pa po siyang medyas na luma. Ito naman yung guys, bumili naman ako ng ano guys, blouse niya na bago, kahit may blouse pa siya. Binilan ko po siya ng bago para matuwa naman po siya guys. Yan, may bago po din siya kahit papaano. Tinupad ko po yung kailangan niya sa school guys. Yan po yung guys ang akong nabili sa kanya guys. Para malapit na po kasi ang school niya guys. Ano na pa yung guys? Uh, August twenty-nine daw po. Kasi twenty-eight po kasi guys, ano, holiday daw po yun guys. Kaya twenty-nine po yung pasukan nila. Sa anak ko po yun guys, nauna po sila. July pa lang po, nagpasok pa na po yung anak ko guys. July seventeen. Kasi pri- private po yung anak ko guys. Ito, pamangkin ko guys, ano na to siya, public. Ako po nagpaparal guys kasi nga, ano kasi guys, yung mama niya wala talaga. Iba ang, iba talaga ang utak niya guys sa akin. Kaya ako na lang po ang nagpaparal sa anak niya guys. Kakaiba po kami guys.